Pag-lock ng taskbar sa Windows 10. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video para sa inyo. Sa video na to, ipapakita ko paano i-lock ang taskbar. Sa akin, laging nakatago to kapag di ko ginagamit. Kailangan ko ilagay ang mouse cursor sa ibabaw ng bar para lumitaw. Dito ipapakita ko kung paano i-lock ang taskbar para di na ito mawala. May ganitong klaseng videos dito sa channel. May iba pang kaugnay na videos. Mag-subscribe, mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para matulungan kayo. Sige, simulan na natin. Para i-lock ang taskbar, i-right click mo muna. Tapos i-click ang huling option, Personalize. Pagkatapos, punta ka sa side menu dito sa tabi. I-click ang huling option, Taskbar. Sa taskbar, i-check mo itong option sa taas, i-lock ang taskbar. I-off ang option sa baba na Automatically Hide Taskbar. Lalabas na to at di na mawawala, ganun lang kadali. May tanong ka ba? I-comment mo sa baba. Mag-subscribe para sa tutorials. Hanggang dito na lang. Ingat kayo. Salamat.